Hi guys! Magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara SRU Channel for Showbiz Update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik ang nagmamaganda ninyo kachismosang KimPau upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kim Chiu and Paulo Avelino. Lalo na ngayon na talaga naman pong nakaka-excite ang ating mga balita lalo na sa mga kaganapan ng KimPau. Eto na nga't dumadagundong sa dami ba naman ng supporters ni Kim and Paulo, and for sure ramdam na ramdam din nila yan. And of course, alam ko din na nag-aabang kayo ng update natin about sa mga kaganapan ng KimPau kanina. <laughs> Alam ko na hindi kayo nakakaget over pa rin sa kilig. Kaya lahat talagang panonoorin pa rin po ninyo. So, pare-parehas lang po tayo. Abay, napanood na kanina ay magre-replay at magre-replay pa din, lalo na sa mga sweetness ng KimPau. <laughs> Siyempre, yung magandang balita, di ba? Ang suporta ng atin pong kapwa KimPau fan. Anyway, before that, sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa ating channel, maaari lamang na pindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell na nandyan sa baba para maging updated ka at ma-notify tuwing may bago tayong chika at balita hinggil sa KimPau. Basta mga balita na may kinalaman kay Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na natin yan. So, good evening po sa lahat. Simulan natin ang ating update sa post ng ABS-CBN Film Production Inc. Star Cinema. So, eto guys, pagbati para sa lahat. Today, we will fall in love in Valenzuela. Kilig is meant to be shared. Kaya tara na sa SM Valenzuela. So, kanina po ito, abangan ng KimPau. And the cast of My Love Will Make You Disappear. This event is hosted by Milo Elmido Jr. with a special performance of Jel Ray, David Young, Nico Crisostomo, and Eli Padilla. Sa mga team bahay, we will be live on Star Cinema Facebook page. So guys, kapag kami mga gantong event at gusto nyo talaga mapanood ng malinaw and live, pwede kayo manood dyan sa live ng ABS-CBN Film Production Inc. Star Cinema na Facebook page. So usually dito ako nanonood. Tapos replay-replay na lang, lalo ng mga behind the scenes ng ating mga kapwa KimPau fan. Anyway, eto pa.
Kiligin sa tour at magmahal in cinemas worldwide, beginning in the Philippines on March 26, 2025 with My Love Will Make You Disappear, starring People's Superstars. Huy, grabehan yun. Kim Chiu and Paulo Avelino, directed by Chad Vidanes. Book your tickets now. So, grabehan yung People's Superstars. Grabehan. <laughs> Grabe talaga si Kim and Paulo. Napakatunog po ng pangalan. Siya naman pong tunay na superstars ang dalawa. Anyway, about naman sa panonood nga ng live ng event ng KimPau. Huy, pare-parehas tayo nanonood pero aminin nyo, masarap manood sa mga update ating pong kapwa KimPau fans sa mga ano po nila, live din. Kasi minsan, abay mayroon silang nakikita na parang hindi natin napansin. <laughs> Grabehan yun. <laughs> Ang tatalino na matatalas ang mga mata, na ang tatalas din ng mga utak. <laughs> So, kaya parang kahit nanood ka, abay parang meron pa rin tayong na-miss. Meron kasing iba't ibang anggulo of course ng cameras eh. So, minsan yung mga galawan sa bandang likod, di na natin nakikita. Pero may kopya ang ating mga kakimpaw. Anyway, eto guys, dumog na dumog po talaga ang KimPau ng mga tao. Tingnan nyo naman, sobrang dami. Ang dami nagmamahal at nakasuporta sa My Love Will Make You Disappear at nakakataba ng puso. So for sure si Kim and Paulo tuwang-tuwa din. Tuwang-tuwa na makita po na ganyan karami yung tao. Lalo na si Paulo Avelino, talagang tinitingnan po niya lahat at kung kaya niyang kawayan lahat ay kakawayan niya. Tingnan niyo naman niya siksikan yung mga tao, di ba? Meron sa baba, sa taas, ayan o, grabehan yun. Goosebumps talaga. Thank you so much sa lahat ng mga nakasuporta sa KimPau. Take note guys, meron pa yang mga team bahay, mga team dot-dot, di ba? Na nagpapatrend. And meron pang team abroad. So marami pa talaga. And nakakaano dahil pag ganyan karami po lagi yung tao, abay talaga naman po masasabi natin na tatabo din sa takilya ito pong movie ng KimPau na My Love Will Make You Disappear. So, very excited na po ako. At the same time, may kasama pa rin pagpe-pray. Manifest natin yan. Anyway, Sabi dito, share ko lang. Sabi ko kanina, nakita ko po ito sa X. Saan siya po ha, madam? Hindi ko maano yung pangalan niya, hindi kasi ako nakapagpaalam sa kanya. So anyway, basahin na lang po natin. Sabi niya dito, share ko lang. Sabi ko kanina sa husband ko na nasa SM Val, ang KimPau. At gusto ko silang makita. No question asked, he drove and accompanied me sa mall show. Sorry. <laughs> Yeah, ano ko. While we were quietly enjoying the show, out of nowhere, he said that pakakasalan ni Paulo yang si Kim. So, I was surprised. Grabehan. So, na-sense yun ng mister mo po? Uy, ano ha, iba yan ha. Kapag lalaki po yung nagsabi. Kasi syempre, galawang lalaki, alam nila yan. So, <laughs> so, ibig sabihin, alam niya yung mga galawan na yan ni Paulo Avelino, naaamoy niya. Napakakasalan niya si Kim Chiu. <laughs> Uy, sino? Dito kinikilig ako. Grabe, kilig ko talaga dito nung nabasa ko kanina. Kaya hindi ko mapigilan na i-share sa inyo to eh. Kasi for sure, ikatutuwa nyo din po ito. So, grabehan nga yun, nasa sense niya na pakakasalan ni Paulo si Kim. Galawan lalaki, alam na alam. Siyempre, nagdaan na dyan si Daddy. Oh, Daddy. Anyway, about naman sa sinabi nyo na agad-agad abay sinamahan kayo, ipinag-drive dahil gusto nyong manood sa SM Val. Abay, nakakatuwa po. Ang sarap po pakinggan na meron po kayong supportive na husband, na meron po kayong supportive na pamilya sa inyo pong pagpa-fangirling. Kasi meron pong iba eh, na nawiwirduhan sa mga fangirling, ganyan. Pero napaka, ano po ninyo, swerte na meron kayong grabe, nakasuporta po sa inyo. Nasa likuran nyo lang, kahit minsan ay kawirduhan na nga yung mga pinagagawa natin. Aminin naman natin yan. <laughs> Talaga naman. Pero masarap yung meron po na nasa likod natin. Nakasuporta. May nakakainggit. Pero the best pa rin syempre yung pakakasalan daw. <laughs> Yan ni Paulo Avelino si Kimi dahil talaga naman yung kilig ko doon. Abay, wala naman po talagang pagsidlan, grabehan yun. Anyway, dumako naman po tayo dito sa isa pa nating update ngayong gabing ito. So, patungkol nga ito sa performance ni Paulo Avelino, sa kanya pong prod, sa kanya pong kanta, ay grabehan, ay para naman po talagang isinulat para sa KimPau. <laughs> Huy, kakatuwa. Ang galing nila pumili ng kanta, no? About nga doon sa Si Kim ang bida at siya ang kanyang leading at siya ang leading man. So para bang ayaw na naibigay nga raw ni Paulo Avelino si Kim. Ayaw na niyang may makatrabaho pang iba si Kim. Siya lang dapat. Huy, manifesting. Sana may sila na po talaga sa kanilang, sa isa't isa na po talaga ang bagsak nila at wala na pong makatrabahong iba. <laughs> Sila na lang yung magpartner habang buhay. Huy, grabehan yun. Pero syempre dumadaan yan cycle yan ng show business. Talagang mapapartner sila sa iba. Pero parang baliktad kasi sa KimPau. Alam mo yun, di ba usually naman sa mga love team nagsisimula sa love team, then pagkatapos na siguro ng dekada, saka naghihiwalay, like KathNiel, for example na lang. Tagal nilang magka-love team, tapos maghihiwalay at maghihiwalay talaga yan ng landas. Magkakanya-kanya. To grow. Pero ang KimPau baliktad. Iba-iba muna ng partners, then saka nagkaroon ng official love team. And mukhang eto na yung bagsak, eto na yung end game, <laughs> and hoping talaga tayo na gano'n. So si Paulo Avelino, ako sana nga Pau ay talagang ayaw mo nang ipapartner si Kim sa iba. Ikaw na lang talaga ang kanyang love team forever. Hoy, love team sa screen and love team in real life. Grabehan nga yan. Anyway, eto nga. <laughs> Sabi po dito, yes po, opo. Proud na proud po yung Paulo <laughs> maging leading man ni Kim Chiu. <laughs> So kayo guys, ano inyo masasay patungkol dito? Pa-comment lang sa baba and hanggang dito lang muna ating update. Thank you so much sa pakikinig and don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates. Salamat!